Fynest China, one M ka na ma'am. Challenge naman po kahit one M lang para sa pagpagawa ng bahay namin ng pamilya ko. More blessings pa po. I will try my best. I will give this money. I'm willing to help you pagpagawa ng bahay nyo.
Sabi ko, ay, baka ayaw din talaga niya. Medyo tumigil-tigil na din ako. Baka makulitan. Kasi nakikita ko yung mga challenge-challenge. Sabi ko, bakit kaya hindi ko itag si Ma'am Fine? Baka naman na gusto lang niya or baka mapansin niya ako. Hindi naman kasi challenge yung akin. Baka lang.
Medyo nakakalungkot lang sa part ni ate. Feeling ko kasi umasa na siya.
Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y hindi tinupad na hiling ng isang netizen sa kilalang vlogger at influencer na si Fynest China. Kilala kasi si Fynest China sa mga content nito online, kung saan ay hayagan nitong isinasa publiko ang pamumuhay nito ng marangya sa ibang bansa, at sa pagtanggap nito ng mga hamon o challenges, mula sa comment section nito galing sa iba't ibang mga netizens, kung saan ay buong tapang niya naman itong tinatanggap bilang isang hamon at bilang pagtulong na rin ito sa ating kapwa. Ngunit kamakailan, January twenty-three, twenty twenty-four, isang content creator na kilala sa tawag na Tito Mars, ang dinepensahan ng isang netizens na nakatanggap ng mga pambabatikos, matapos itong mag-upload sa isang social media platform ng isang video clip na makikita ang ina nito, na nakaratay sa isang higaan at may caption na, "Pakitag nyo naman po dito si Ma'am Fynest China, baka kaya niyang bilhin yung lupa naming binibenta para kay Mama please." Sa naturang video ni Tito Mars, ay tila ikinadismaya nito ang mga netizens na nambatikos sa ginawang post na iyon ng naturang netizen. Ayon kay Tito Mars, ay wala naman itong nakikitang masama sa post na ito ng netizen, lalo na't hindi naman ito inasa kay Fynest China ang kondisyon ng ina ng uploader. Bagkus, ay nais lamang nito na makaabot sa kaalaman ni Fynest China ang patungkol sa ibinebenta nilang lupa, dahil kung papalarin sila na ito ay bilhin ni Fynest China, ay magiging malaki umano ang maitutulong nito sa pagpapagamot sa ina nito na napag-alamang may stage four cancer.
May nagpost sa TikTok sis, humingi siya ng tulong kay Fynest China. Para alam mo yun, mabili yung lupa nila kasi kailangan nila ng perang paggamot sa mama niyang may sakit. Chinek ko yung comment section nitong post na to ni At and sobrang dami nagsasabi doon, pati ba naman daw ganito is inaasa kay Fynest China. Sa mga tao nagsasabi niya, hindi niyo naintindihan? Meron bang sinabi na Fynest China, bilihin mo tong lupa na kasi kailangan namin ng pera pampagamot sa nanay ko? Ganun ba yung pagkakasabi? Di ba hindi naman? Ino-offer lang naman yung lupa nila na baka gustong bilihin ni Fynest China para makatulong, di ba?
Makalipas lamang ang ilang araw, tila naginhawaan at nakaramdam ng pag-asa ang netizen na nanawagan para kay Fynest China na bilhin ang kanilang lupa, dahil mismong si Fynest China ay nag-comment sa naturang video ni Tito Mars at sinabing, "Paano po makatulong?" Tila ikinatuwa din ng ilang mga followers ni Tito Mars ang ginawang pagkokomentong iyon ni Fynest China, dahil indikasyon umano ito na maaaring masolve na ang problema ng netizen na nanawagan sa kanya, dahil naniniwala ang mga ito na malaki ang tsansang ito ay bilhin nga ni Fynest China. Go Mie, ipakita mo kung sino ka. Yawn nag-reply, ayan na siya.
Ilang araw ang mabilis na lumipas, ay muli na namang nag-upload ng content si Tito Mars, kahapon, February two, twenty twenty-four, ngunit sa pagkakataong ito ay tila nalipat naman kay Fynest China ang pagkadismaya nito dahil matapos umanong mag-comment ni Fynest China sa naunang post ni Tito Mars patungkol sa isang netizen na nanawagan dito, ay wala naman umanong naging kasunod na tugon si Fynest China sa naturang netizen. Sa pagpapatuloy nga ng video na iyon ni Tito Mars, ay naka-video call pa nito ang netizen na humihingi ng tulong at inamin na wala naman umanong naging hakbang si Fynest China upang siya ay tulungan na bilhin ang lupang kanilang ibinebenta sa halagang eight hundred thousand pesos, na may sukat na four hundred seventy-five square meter. Dagdag pa ng netizen, ay makailang beses pa umano itong nagko-comment at nagmi-message sa mga video, at sa account ni Fynest China, ngunit wala umano itong naging tugon magpasa hanggang ngayon.
Kasi ano, ay iyakin ako. <laughs> Kailangan talaga namin ibenta. Pero wala talaga, wala pa talagang pumapansin. May pumapansin man ang gusto, maghulog lang ng kaunti ay magdaw. Tapos hulugan na yung iba. Ang daming bashers. eight hundred thousand lang naman. Pwede pa po siya tumawad. Sana, sana po. Makasakali lang na nila ako i-bash.
Nakakalungkot lang sa part ni ate. Umasa na siya. May posibilidad na matulungan na sila ni Fynest China. Kasi nag-comment sis eh. Nag-comment si Miss Fynest China dun sa video na ginawa ko. Sana man lang nabigyan ng kahit konting oras man lang na masagot. Alam mo yun?
Sa halos twenty-four oras pa lamang na pagkaka-upload ni Tito Mars sa video nila ng netizen na nais matulungan ni Fynest China, ay umani na ito agad ng two million views, thirty-seven thousand reactions, one thousand one hundred shared post, at five thousand five hundred post comments. Sabi na nga ba, kasi yung mga binibili niyang mga branded na bags, yung sa L V sila nag-shopping chuchu. Sabi niya one million plus ang nagastos ni Fynest, wala namang pinakitang resibo. Tama nga naman, dapat patunayan niya kung totoo bang challenge char ang kanyang ginagawa sa social media, sana hindi lang for the content. Huwag tayo magtampo or sama ng loob kung di man tayo matulungan, ika nga, many are called, but few are chosen, swertihan na lang sa kapalaran kapag napili ka ni Fynest China, huwag masama ang loob, bagkus, ialok nyo sa iba, or mag-post kayo ng mag-post para may bibili po sa lupa, baka ayaw niya doon sa place o kaya malayo, di niya rin maasikaso yan. Ang pagtulong, hindi yan pinipwersa, nasa tao yan kung gustuhin, hindi natin alam yung sitwasyon ng tao, baka need niya din ang pera, huwag pilitin kung ayaw magtulong, at huwag umasa sa isang tao. Marami pang paraan para ma-provide yung needs mo, may kanya-kanya tayong problema, pero sa prayers lang tayo kumapit, huwag sa ibang tao. Samantala, dahil sa naging viral ang ikalawang video nga na ito ni Tito Mars kung saan niya nakausap ang naturang netizen na nais humingi ng tulong kay Fynest China, ay muli itong nakaabot sa kaalaman ni Fynest China at muling nag-comment sa viral video na ito ni Tito Mars kalakip ang isang screenshots photo. Pasensya po ulit kuya, kung hindi ako agad nakatulong sa inyo, sana maging okay na si mother, God bless po sa inyo.
Hi kuya, matagal ko pong di nakita yung page nyo after ako mag-comment nung time na yun, and until now, unreachable pa rin ang messenger mo. I wasn't sure how to reach out, pero you can reach out, sa John Paul Nook na personal account ko po, to proceed with the help. Sorry for the wait sa help kay mother, marami din po kasing comments ang natatabunan, and I wasn't able to find you, until this video, and opo malaki tulong ko sa family, as well as sa mga ibang tao po, hindi po yun fake kuya, totoo po yun, pero yung iba kasi, hindi ko na din pinupost on a personal level, pero if that's your perspective, okay lang din po, pero salamat po for this video, pasensya kung natagalan ang pagtulong, pero I hope you know this po, next time na challenge, and pili po yung mga winner, hindi ko po kasi talaga kayang tulungan ang lahat kahit gustuhin ko man po, sana maintindihan niyo po ako kuya. Walang masama na gawin natin ang lahat ng paraan na alam nating may posibilidad na makakatulong sa atin, lalo na kung ito ay alang-alang sa ating mga mahal sa buhay. Hindi rin natin maiaalis sa netizen na ito, na umasang siya ay matutulungan ni Fynest China, dahil indikasyon lamang ito na may paniniwala ito na totoo ang mga ginagawang pagtulong at challenges ni Fynest China sa kanyang social media account, lalo pat nagpahayag ito kung sa papaanong paraan nga ba ito makakatulong dito. Ngunit atin din pong tandaan na ang lahat ay may karapatang tumulong o hindi, dahil may mga pagkakataon, o sitwasyon din naman marahil, na maging ang mga taong tumutulong ay gaya din naman ng karamihan na dumadaan din naman sa mga pagsubok, na marapat lamang din naman nating ikonsidera. Ikaw, naniniwala ka bang totoong tumutulong sa ating kapwa si Fynest China? Ikaw na ang humusga.